So yan guys, to suwaki guys. So yan. Medyo kadama-dama na tayo ng suwaki. Ito. Mga umang. Ito guys, suwaki. So yan, suwaki na naman. Ito, suwaki. So marami dito guys, suwaki oh. Yan. Ha? Suwaki.
Kuha na. Ito, meron ko dito.
Saan? Liit man yan.
<laughs>
Ito, ito. Yan.
Oh.
Ito guys. Ito suwaki.
Ito, suwaki.
Yan. Ah, suwaki. Sarap nito guys. Pwede rin igisa sa munggo to guys. So marami suwaki dito sa kabila. Yan. So good morning guys, what's up? For today's video guys, andito na naman tayo sa dagat para manghinas ng mga ano, shell tulad ng saang, sikad-sikad, tsaka suwaki. So yun guys, kasama ko uli yung mga pamangkin ko, dalawa. So ayan, dito kami ngayon sa hibasan, sa dagat. So ayan, si Bingo. Siyempre yung si ano, si Tantan kagabi, kahapon kasama ko. So tara guys, para maka libre na naman tayo pang ulam. Maghanap naman tayo ng ano rito, mga sikad-sikad. Ayan oh, tulad yan. So ito kasi masyadong ano rito, malawak yung hibas guys. So tara, sana makakuha tayo ng ano, marami. At dito kami, dumayo kami sa may papuntang Ibingay. So yan, napakaganda ng ano guys. Ganda ng umaga. Napakaliwalas. So yan, tara. Let's go, samahan nyo kami. Saan yung saang? So yun saang. Ito, laki oh. Ito guys. Laki ng saang. Kuha ni Tantan. So kailangan matalas talaga yung ano mo rito.
Yun oh, nagtago, tatago lang dito sa ano na yan eh. Mga damo-damo. Mga umang.
Mangit kasi. Naman.
Ha? Sang?
Oh.
Ito, sikad-sikad. Isang? Kan?
Yes, bakit to?
Ah. So, yun, saang na naman guys. Ito, lalaki na saang oh. Tantan lang ang magaling magkano talaga ah.
To.
Yan. Galing ni Tantan kumuha ah. Ayan, suwaki. Ah. So, yun guys. Karami namin suwaki. Tantan nakakakuha na ng saang. Tantan lang magaling magkumuha ng saang ah.
Hindi. Sayang.
Ah. Umang guys.
Sit naman mo.
So yun guys oh. Medyo marami-raming corals dito. Yan. So marami-rami namin kami nakuha guys oh. Puno na yung timba namin. Yan. So maya maya uwi na kami. Yan. So tiyaga pa rin para makarami pa. Sakaling ano, maraming saang. Linaw ng tubig. Ngayon pagkuha ng mga ano.
Ano ba silang ano na?
Ha? Yung yan si Bingo, si Tantan. So napakalawak ng ano to, hibas o low tide. Kaya maraming nangunguhang ano. Ayan, maraming nagkunguhang tagunason kung tawagin. Ayan. Ayan. Dahil nakuha naman ni Tantan. Ayan o. Daming sikat-sikat. Ayan. May ano pa.
To!
Ano yan?
Oh, may unod do.
Ha?
Ay, ano?
Ayan. Ayan.
May unod dyan.
Ito guys, oh. Laki ng ano, kuha ni Bingo. Laki ng ano, tawag dito, perlas. <laughs> Ang laki ng ano, nakuha. So yun, ang dami mga laman dagat na rito, tsaka corals.
Yung mga video.
Yan, may mga corals dito guys, oh. Ito yung marami dito ano, saang.
Naka, ano na?
Kaso ang hirap guys sa makita dahil ano, parang pormang corals din yung mga saang. <laughs> Talagang ito, patalasan lang. Umang.
Kagat kasi na to.
Okay. Baka mo. Maagat yan. Yun, daming star. Ganyan lang paghahanap ng ano dito.
Nakairog sa sini, nakairog sa sini.
Mga ano, shell.
Wow.
So, hirap, di ba? Pag nakita nyo, ang hirap tingnan ng ano, mga ano, shell dito, mga saang. So, kailangan matalas ang mata mo. Eh, matalas yung mata ng dalawang to eh. Ayan o.
Kaya to, umang ano.
Mura. Umang. Yun guys, uwi na kami. Bali umuulan na. So, balik na kami uli. Bukas na uli. So, medyo marami na rin kami. Ayun o. Yan. Puno na yung lagay namin. So, all goods na yan. At siyempre, kapasalamat na rin yan at nakakuha kami ng mga saang. So, yan. At yan, umaambo na. Malakas na yung ulan. Wala na umuwi.
Ay, natang imo.
So, yun. Salamat sa dagat at salamat kay God. Thank you. At siyempre, sa umagang kay ganda. Maraming salamat. Thank you.